Hindi mo na kailangan maghintay ng Biyernes para lang makakain ng ginisang munggo. Pwede mo naman siya kain araw-araw, di ba? Ito nga yung pagkain na napakamura pero napakasarap, mga tol. Balato nga ang tawag nila sa ibang lugar, mga tol. Tinatawag din siya legumes, lentil o mung bean. Ang dami pang sinasabi eh. Sinimulan ko na palang pakulo ng pata pati yung ating munggo, mga tol. Tapos naghiwa lang pala ako dito ng ampalaya. Masarap din lagyan ng ampalaya yung munggo, mga tol. Tinanggalan ko lang siya ng buto para hindi ganun kapait. Gagayatin ko lang yan ng ganyan, mga tol. Tapos maghihiwa na rin ako ng ating mga aromatics. Dalawang pirasong kamatis nga pala ang ginamit ko dito. Sinamahan ko pa ng bawang. Dinikdik at hiniwa ko na. Tapos meron din tayo dito sibuyas na puti. Tatanggalan ko lang ng balat yung mga tol. Tapos hihiwain ko lang sa apat. Tapos pag kumukulo yung ating pata pati yung ating munggo, mag-isa na tayo ng ating mga aromatics. Naalala ko pa nga ng bata ko, lagi itong niluluto ng aking airbuds. Lagi may partner itong pritong isda, tilapia o galunggong. Mas masarap na parte dito sa ginisang munggo. Tinimplahan ko lang pala ng patis siya, tapos hinalo ko na rin yung ating pata. Nilagay ko na rin pala yung pinalambot nating munggo, tapos yung sabaw ng ating munggo. Tapos ayan to, nagdagdag ako ng onting tubig, pati yung ampalaya natin. Pasarapin pa natin yan yung gamit yung magic, di ba? Naglagay rin ako ng siling haba, malunggay, pati yung dahon ng ampalaya. Samahan mo pa ng chicharon at solve na solve na ang ating ginisang munggo. Ewan ko na lang kung di ka mapapakain ng kanin dito, pero ako tol, hindi ako kakain ng kanin, sabaw lang okay na sa akin. Ayan, titikman ko na siya, napakainit, medyo napaso nga ako pero okay lang. Tapos ayan, nyarap!